Pakita naman ng konting puti mo, pare.
Kung gagawa ka ng pelikula eh, handa ka ba na magpakita ng konting laman?
Ay, mga boobs ko, pre. Ah.
Abay, kabit mo ka.
Palaban!
Okay.
Astig to, astig to.
Yan ang hinahanap ng Viva ngayon.
Oo.
Mga...
Interview, interview. Ano ko namang ulam gusto mo mangyari pag hubaran? Yung...
Sino gusto mo pala makapartner?
Matik! Takal talaga si Ivan, mahilig sa pusit. Gusto, madaming galaw eh si Ivan.
Yun.
Pakita mo konti yung utong. Yung utong, yung utong.
Ah, boobs.
Pare. Tapos yung pantay niya sa cellphone.
Oo, dapat.
Pagtalikod ba? Pagtalikod, pagtalikod.
Nakita ng nanay mo, nangyari sa anak ko.
Likod na pre, pagtalikod. Iba eh.
Yeah.
Kaya pa, hindi na, pipita natin.
Okay.
Puta, gusto mo hawakan pare. Kung nakakala mo mukha niya, di pinapakita na ngayon.
Sabi na eh.
Puro akin eh. Vacation!
Ah, rakista din. Para sa Melbel dating. <laughs>
Kung hindi ko yung mga salita.
Haba niyo po.
Pangsan eh. Sama ng mukha. Mahaba eh. three hundred kasi hindi pa yung ano eh.
Ah.
three.
Pero parang medyo baliktadin mo naman ng konti na napupunta sa
Wala eh.
Parang ginahirap na tayo sa loob.
Okay, sige, sige. Pasok na po. Tama kita yung banyo ron. <laughs>